For today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. At bago yun, ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky, kaya guys, samahan nyo ko. This weekend kaya ito, pupunta nga pala ako ng Metro Town, kasama ko nga pala yung mga kaibigan ko, magkikita-kita nga pala kami. Finally, magkikita-kita na nga pala. Syempre, bago yun, outfit check muna tayo. Syempre, genggeng na genggeng. Kasama ko nga pala pumunta doon si Kevin, kaya ito shoutout nga pala sa'yo. Syempre, magpakit muna tayo saglit. At ayun, pagkadating nga pala namin doon, kaya ito dumating na nga rin pala dito yung bus na sasakyan namin. Mega two hours nga pala yung biyahe papunta nga pala doon sa Metro Town Mall. Syempre, finally, kaya ito natuloy na nga pala yung link namin dito, kaya ito magkikita-kita na naman kami magkakaibigan. Ako nga pala taga Abbotsford, sila nga pala malapit sa Vancouver, kaya ito medyo malayo nga pala yung biyahe namin papunta sa kanila.
Nandito na kami, kaya guys, samahan nyo kami sumakay ng tren. Ayun yung tren na sasakyan namin, ayun o. Kaya guys, samahan nyo kami, let's go.
At bago nga pala kami makapunta doon sa lugar nila, kailangan nga pala namin sumakay dito sa tren. Siguro may thirty minutes nga lang pala papunta sa kanila. At ayun, medyo maganda nga pala yung panahon ngayon, kaya ito masarap nga pala maggala-gala. At ito nga pala yung tren na sasakyan namin, kaya ito dumating na nga rin pala dito. Kaya ito shoutout nga pala dyan sa daddy ko, hindi nga pala ako nagpaalam, papunta nga pala dito sa Metro Town. Siyempre pinayagan tayo. Siyempre pag pumupunta ako dito sa train, hindi nga pala kami nagbabayad. Siyempre mga geng-geng dapat hindi nagbabayad. At ayun, nakarating na nga rin pala kami dito sa Metro Town. Kaya ito, ang dami nga palang tao ngayong araw dito kasi Saturday nga pala. Ganito nga pala dumadami yung tao kapag weekend. At tamang gala nga lang pala kami dito, kaya ito dumating na nga rin pala dito yung mga nakakilala sa atin. Shoutout nga pala sa inyo. At bago nga lang daw sila dito sa Canada, kaya ito napapanood nga daw nila yung mga vlog ko. Kaya ito guys, shoutout nga pala sa inyo. Salamat sa panonood ng mga vlog ko mga idol. Kapag pumupunta nga pala ako dito, ang dami nga pala nakakilala sa akin. Kaya ito dumating na nga rin pala yung mga tropa natin dito. Shoutout sa inyo mga geng. At syempre yung mga tropa natin dito, mga geng-geng yan mga geng. Ito yung lumabas nga pala kami dito para igala nga pala nila ako. At ayun, shoutout nga pala dyan sa mga kabarangay natin dito sa Atlobola, pati sa Love Skirt T V nga pala. Shoutout nga pala sa inyo mga idol. At kung makikita nyo dito, tignan nyo naman ang lalaki ng mga building, para nga pala itong Makati kung pupuntahan nyo. At ayun yung pinuntahan nga pala namin dito, bilihan nga pala ng mga sapatos. Tignan nyo naman dito, ang dami nga palang bilihan ng mga sapatos dito. Kaya ito may nakita nga pala ako ditong Kobe shoes. Ang ganda nga pala ng Kobe shoes na to. Tignan nyo naman guys, bibiglain nga lang pala kayo sa presyo na ito. Tignan nyo naman yung presyo, nagkakalaga nga pala ng three thousand dollars. May ko-convert nga pala sa Pilipinas yung three thousand dollars, mahigit nga one hundred twenty thousand nga pala. May nakita nga pala ako ditong kaparehas na sapatos ko. Ito nga pala ang Lebron twenty. Ang ganda nga pala na ito, hindi pa rin talaga nagbabago. At ayun, sa mga naghahanap nga pala ng mga Jordan four, kaya ito pumunta na nga pala kayo dito sa Metro Town.
Gusto ko to yun. Meron na ako na ito man. Kapares pala kayo.
Tignan nyo naman yung mga sapatos dito, ang gaganda ng mga Jordan four.
Eh, matching ba?
At nakita ko nga pala tong dream shoes ko na Kobe. Tignan nyo naman to guys, ang ganda nga pala ng extra nito, kaso hindi nga pala yun yung size ko. At ayun, inabot na nga rin pala kami ng gabi dito, kaya ito tamang gala nga lang pala kami dito.
Guys, ipapakita ko nga pala yung sakayan ng ano dito ng bus. At kung makikita nyo, kakaiba nga pala tong bus na to, naging barko. Kaya ito pangalawang versus ko na nga pala sumakay dito sa barko na to. Nung unang sakay ko nga pala dito, bagong dating ko dito sa Canada. Ito yun, nandito na nga rin pala kami. Kaya ito, tignan nyo naman yung view dito guys, napakaganda. Kung sa mga hindi nakakalam kung saan nga pala, sa North Van nga lang pala yan. Ito yung tamang gala nga lang pala kami dito. Kaya ito may nakakilala nga pala sa atin. Shoutout nga pala sa inyo lahat. At mga taga dito nga pala sila. Kaya ito, buti naabutan nyo nga pala kami dito kasi medyo pauwi na nga rin pala kami, tamang gala lang. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget, follow and share. Thank you for watching. Bye!